Magandang araw po sa lahat ng manonood. Welcome po sa aking YouTube channel. Attention po sa lahat ng mga SSS pensioners. Ang SSS ay nagpost sa kanilang official Facebook page. Narito ang post. Ayon sa SSS, para mas mabilis ang pag-comply ng ACOP, pwede silang mag-set up ng appointment para sa kanilang pag-comply ng Annual Confirmation of Pensioners o ACOP. Pumunta lang sa member portal ng SSS sa login section at piliin ang Set Appointment sa Quick Links menu. Ilalim ng purpose, iselect mo ang Compliance to Annual Confirmation of Pensioners o ACOP. Sa ilalim ng Type of Compliance, kung gusto mo ng video conference, iselect mo ang ACOP through video conference. Pagkatapos iselect through video conference, iselect mo ang MS Team kung yan ang pipiliin mo o kaya naman Viber. Piliin muna natin ang MS Team. Pagkatapos, piliin mo ang region, branch, appointment date, appointment time, at kung meron ka ding concern, isulat mo at i-click ang next. Bago iset ang appointment button, kailangan mo munang i-review ang mga information na nakasulat. Pagkatapos iset ang confirmation button, may magdi-display na confirmation message. I-check mo din ang inbox notification message kung meron kang na-receive na appointment. Kung ang pipiliin mo naman sa pag-comply ng ACOP ay through Viber, piliin mo ang preferred channel na Viber. Kung ayaw mo naman mag-comply ng ACOP sa pamamagitan ng video at Viber, pwede ring over the counter pero magsiset ka ng appointment with preferred SSS branch. Ilagay mo lang ang type of compliance, ACOP through over the counter. Para naman sa mga pensioners na nasa abroad, piliin ang mga sumusunod. Type of compliance, ACOP through video conference. Preferred channel, MS Team. Region, POEA, and Foreign Offices Branch, OFW Contact Services Section. Pagkatapos, mag-proceed lang sa preferred date and time. Pagkatapos mag-set ng date and time, i-review mo ang lahat ng information. Kung tama lahat, mag-set ng appointment. Pagkatapos mag-set ng appointment, lilitaw lahat ng information at i-click lang ang done.